Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na papapalit.
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitin.
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
Ng tarot, baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries.
Ang focus ng mga Aries sa araw na ito ay nasa kanilang mga personal na plano at sa kanilang mga layunin sa buhay. Sa araw na ito kasi, ang mga Aries mas stimulate kung anuman ang inyong mga insecurities, ang mga bagay na inyong kinakatakutan, at maaari rin na medyo mali ang timing sa iba mong mga plano. At ngayong araw, merong mga hadlang, merong mga pagbabago ng direksyon, pero meron ring mga pagbabago na positibo ang maidulot sa iyo. Sa araw na ito, ang mga Aries, mahilig kayong i-assess ang mga sitwasyon at magaling kayo sa paghanap ng improvement. At mamayang hapon, magiging malakas ang impluwensya ng Venus at Saturn at ito naman ang magdala ng mga delays. At sa kung ano talaga ang mga gusto mo, ano talaga ang kailangan mo, maaari na kailangan mo rin ng pasensya kasi hindi maging tuloy-tuloy ang takbo ng mga sitwasyon. At maaari rin na ang mga Aries sa araw na ito kailangan talagang pag-isipan ulit ang kanilang mga pangarap, ang kanilang mga plano. At mahalaga rin na hindi pabayaan ang iyong mga responsibilidad. Medyo emosyonal ang mga Aries sa araw na ito at marami rin sa inyo, iisipin ninyo ulit ang inyong mga relasyon. Kung ang mga tao ba na iyong binibigyan ng tiwala ay talagang karapat-dapat. At sa araw na ito, ang concern ng karamihan sa mga Aries ay nasa inyong hanap buhay, nasa income na pumapasok. At sa araw na ito, Aries, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay pink at ang lucky numbers mo ay 2, 7, 16, 21, 28 at 34.
Mas determinado naman ang mga Taurus sa araw na ito. Magiging malalim ang iyong koneksyon pagdating sa iyong mga personal interest, sa mga bagay na maging happy ka, sa iyong mga hobbies, o kaya sa mga tao na nagbibigay ng magandang inspirasyon. Ngayong araw, mas transparent ang mga Taurus at magiging malakas ang impluwensya ng Venus mamaya sa iyong sektor. Magdadala ito sa iyo ng mga pagtatalo, ang isip mo, meron kang mga desisyon na parang hinihila ka kung tama ba ang iyong mga ginagawa, tama ba ang iyong choices. At magkakaroon ng mga pagbabago ng mga prioridad ng mga Taurus. At sa araw na ito rin, mas maunawaan mo kung ano ang importante sa iyo, lalong-lalo na kung ikaw ay nasa conflict, nasa isang pagtatalo ka ng ibang tao. Mas maging sensitibo rin ang mga Taurus sa araw na ito at ang mga problema ngayong araw ay maaring sobrang malaki na o kaya sobrang mabigat na para sa iyo. Pag-isipang mabuti ang iyong mga estratehiya ngayong araw at iwasan mo muna, Taurus, ang pag-overanalyze sa iyong mga nararamdaman, pag-overanalyze sa mga sitwasyon dahil ikaw rin ang mahihirapan. Ngayong araw, maganda na mag-focus lang sa kung ano ang mga dapat tapusin, ano yung mga simpleng pangangailangan ng pamilya o kung ano man yung mga blessings na nakukuha mo. At ngayong araw, maganda naman ang mga suporta na maibigay sa iyo ng mga tao o kaya ng iyong kapamilya. At marami rin naman sa araw na ito ang willing na tumulong kung kailangan mo ng tulong. Maganda ngayon ang pasok ng pananalapi, maayos naman ngayon ang takbo ng pag-ibig at karamihan ngayong araw ay mas aktibo. Ang mood lang sa araw na ito, madali kayong maapektuhan ng ibang tao. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay 3, 7, 15, 28, 32 at 35. Mas maging leader naman ang mga Gemini sa araw na ito. Ang malakas na impluwensya ngayon ng buwan ang magdulot sa mga Gemini na ngayong araw kayo ay mas mahilig makipagkonekta sa inyong mga kaibigan, kapitbahay at sa mga tao. At ngayong araw rin, mahilig ka na sumama sa mga kagrupo o kaya sa mga get-together. Maganda ang mga pagplano ngayon ng mga Gemini. Mabilis rin ang inyong mga mata sa araw na ito na mapansin ang mga bagay na madalas hindi nakikita ng ibang tao. Ang problema ng mga Gemini ngayong araw ay sa pera. Mababa ang pasok ng pananalapi at medyo nagkakaroon rin ng problema ang ibang mga Gemini pagdating sa isyung puso. Merong mga tampuhan, merong mga pagsiselos. Pero napakaganda ng inyong pangangatawan, mataas ang inyong energy ngayong araw At masaya naman ang mood ngayon ng karamihan sa mga Gemini. Kaya lamang, ang mga tao na nakapalibot rin sa inyo ngayon medyo sensitibo. Marami ring mga pangamba pagdating sa pera at pagdating sa mga issue sa trabahuan, mga legal na bagay. At ngayong araw, ikaw, Gemini, ay mas maging practical. At maganda rin ang pagdistansya mo sa mga tao na hindi maayos ang impluwensya sa iyo o hindi maganda ang epekto sa iyo. Ngayong araw, ikaw ay niyayakap mo, tinatanggap mo yung mga small steps at kahit na mga maliliit na success ay nagdadala ng inspirasyon sa iyo para ikaw ay mas magkaroon ng magandang kumpiyansa sa iyong kakayahan. Sa araw na ito, Gemini, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay gold at ang lucky numbers mo ay 9, 11, 12, 15, 24 at 37. Bantayan ang mood sa araw na ito, Cancer, dahil karamihan sa inyo ngayong araw ay pikon. Madali kayong magalit at madali kayong maapektuhan sa kung ano ang mga dinadalang problema ng ibang tao, ano ang drama nila sa buhay. Sa araw na ito, medyo mababa ang pasok ng pananalapi, kaya kailangan mong maging wise sa pera mo, sa iyong mga bayarin, siguraduhin na wala kang makaligtaan. At ang pag-ibig naman sa araw na ito ay nagkakaroon rin ng konting drama, merong mga pagsiselos. Mataas ang tentasyon sa araw na ito para sa mga mag-asawang Cancer. Ang mga Cancer na single, walang asawa at nag-iisa sa buhay, sa araw na ito ma-enjoy ninyo ang ibang tao, ang mga kaibigan, at maramdaman ninyo ang suporta ngayon ng pamilya. At maganda naman ang energy ngayon ng mga Cancer. Sa araw na ito, marami kayong magawa, marami kayong matapos. At ang malakas na impluwensya ng buwan sa tuktok ng iyong solar chart ang magdulot sa iyo na ngayong araw, maraming mga mata ang nakatuon ngayon sa mga Cancer. Medyo in demand kayo at ngayong araw, ang mga conflict na lilitaw ay maaari na magpalito sa iyo. Meron kasing mga walang kasiguraduhang bagay ngayon, lalong-lalo pagdating sa mga pagsasama. At yung ibang mga Cancer, kahit na kayo mismo ang lumalayo, meron namang ibang tao na hindi kayo maunawaan. Marami kang madiskubre sa araw na ito kung paano mo i-handle ang pag-uugali ng ibang tao. Kailangan lang na sa araw na ito mag-focus ka sa kung ano ang positibo, ano ang makakatulong sa iyo para ikaw ay maging produktibo ngayong araw dahil ang dami-daming disturbo sa araw na ito. Matalas ang iyong mga kutob kaya pakinggan mo kung ano ang iyong mga nararamdaman. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay 2, 9, 18, 21, 32 at 34.
Kung merong mga tao ngayong araw, Leo, na itutulak ka sa mga bagay na hindi mo masyadong gusto o kaya sa malagay ka sa alanganin, ngayong araw kailangan protektahan mo ang iyong sarili. At huwag mong kumbinsihin ang sarili mo na pagbigyan pa ang mga taong ito na hindi ka naman talaga sinusuportahan, parang manipulate lang ang mga sitwasyon. Ngayong araw, Leo, hanapin ang mga kaibigan na para bang maramdaman mo yung teamwork. Hindi yung puro ikaw lang ang nagbibigay at ikaw lang ang umuunawa. Ngayong araw, malakas ang epekto ng buwan sa iyong sector of spirit. Kaya karamihan sa mga Leo sa araw na ito, mahilig kayo sa adventure, mahilig kayo sa mga challenges at gustong-gusto ninyong matuto, gusto ninyong i-explore ang mga bagay na dati hindi pa ninyo nagawa. At ang Saturn ang makatulong sa iyo pagdating sa bandang tanghali na maalala mo ang iyong mga responsibilidad. At meron ring mga tao ngayong araw na sakit sa ulo, kaya kung pwede, huwag mo na silang asahan at ikaw na mismo ang gumawa ng mga dapat mong tapusin. Marami ka kasing madiskubre sa araw na ito, Leo, at yung mga taong nagdadala ng stress, hayaan mo na, mag-focus ka sa iyong sariling kaligayahan. At sa araw na ito, Leo, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay silver at ang lucky numbers mo ay 5, 9, 12, 18, 34 at 37. Mas ambitious naman ang mga Virgo sa araw na ito. Marami kayong mga kinukonsider. Willing ka na makinig sa kung ano ang mga sinasabi ng ibang tao at pagdating sa bandang tanghali, mas maging responsable ang mga Virgo. At ito ay dahil sa pakikipag-usap ng isang tao na malaki ang impluwensya sa buhay mo. Ngayong araw rin, Virgo, magkakaroon ka ng karagdagang kumpiyansa sa kakayahan mo at lalo kang ganahan ngayon na ipaglaban ang iyong mga pangarap. Sa araw na ito, mas maayos ang pasok ng pera kumpara kahapon. Maganda rin ngayon ang energy, ang kalusugan ng mga Virgo. Ang problema sa araw na ito ay ang friction sa pamamagitan ng mga magkarelasyon. Merong magkasintahan na nagkakaroon ng pagsiselo sa araw na ito. Meron namang mag-asawa na Parang mas napupuna yung mga bagay na hindi gusto sa asawa nila. At yung mga walang kapartner sa araw na ito, ang focus ay dapat mapunta sa iyong sarili para hindi mo mapabayaan ang iyong pangangailangan. Marami kasi sa mga Virgo, inuuna ang gusto ng pamilya. Mahalaga sa araw na ito maging realistic sa kung ano man ang iyong mga gagawin. Dumistansya sa mga tao na napaka-critical kasi karamihan rin sa mga Virgo, ma-overwhelm kayo sa inyong mga responsibilidad at yung iba ma-frustrate dahil ang bagal-bagal ng kaunlaran. At meron ring ibang mga tao na magdadala ng frustration ngayon dahil ang mga interaksyon sa araw na ito ay hindi masyadong smooth. Maging maingat sa mga impormasyon na sinasabi mo sa ibang tao kasi merong mga tao na akala mo concerned sa iyo, yun pala gusto lang makakuha ng impormasyon para masabi sa ibang tao. Kaya bantayan ang mga sikreto o kung anuman yung mga bagay na iyong pinagkakaingatan. Sa araw na ito, Virgo, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay 1, 13, 28, 30, 34 at 42. Magaganda ang mga pangako ngayon ng mga Libra. Sa araw na ito, mas hardworking kayo at nagbibigay kayo ng karagdagang atensyon sa inyong mga trabaho kahit na mahihirap ang trabahong ito. At ngayong araw rin, karamihan sa mga Libra mas adventurous. Gusto ninyong i-explore, gusto ninyo na mag-travel, matuto, at ngayong araw mataas ang inspirasyon ng mga Libra. Karamihan sa mga Libra ngayong araw, sumasama kayo sa mga tao na pareho ng pananaw at paniniwala. Maganda ang pasok ng pananalapi sa araw na ito, Libra, kaya yung mga Libra diyan na gustong makahanap ng mas maayos na trabaho, malaki ang chance sa araw na ito na kayo ay makahanap ng trabaho na para sa inyo. Ang problema ng mga Libra ngayong araw ay nasa kanilang pag-ibig dahil mababa ngayon ang pasok ng enerhiya ng pag-ibig. Kaya magkakaroon ng konting tampuhan, merong mga Libra at ang kanilang karelasyon na maaaring maging pabigat o kaya salungat ang kanilang mga paniniwala. Kaya merong mga hadlang, merong mga restriction sa mga gusto nilang gawin. At nakakaapekto ito sa mapagkukunan ng isang relasyon kasi yung isa ay mas maging maingat, yung isa naman gawa ng gawa ng adjustment, pero yung isa ang parang nagiging hadlang kaya parang merong hilahan kung sino ang masusunod sa isang relasyon ngayong araw. Temporary lang naman ang mga emosyon na ito kaya mahalaga ngayong araw huwag pikon para hindi tuluyang masira ang mga pagsasama. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay 4, 9, 18, 23, 41 at 44. Magaling makisama ang mga Scorpio sa araw na ito. At ngayong araw, karamihan rin sa inyo medyo wild at karamihan sa inyo parang china-challenge ninyo kung anuman ang mga tradisyon o kung anuman ang mga ipinagbabawal sa inyo. Ngayong araw, napakatapang ng karamihan sa mga Scorpio kaya magkakaroon kayo ng mga hating suporta. Merong mga tao na sang-ayon sa inyong mga sasabihin at kung anuman ang gagawin ninyo. Meron namang iba na hindi kayo maunawaan. Pero ngayong araw, maganda ang pasok ng pananalapi at sa araw na ito, katamtaman lamang ang mga kalusugan ng mga Scorpio kaya kailangan ninyong maging maingat ngayon kung ano ang mga kinakain ninyo, kung sino ang mga taong hinahayaan ninyong maka-impluwensya sa inyo at ang pag-ibig ngayong araw ay medyo mababa, Scorpio. Merong mga pag-aaway at pagsiselo sa araw na ito. Mahalaga ngayong araw gumawa kayo ng adjustment at mahalaga na hindi kayo padalos-dalos sa inyong mga desisyon kasi kailangan ninyong protektahan ang inyong sarili at kailangan rin na timbangin ninyo kung ano ang mas makakabuti sa inyo. At ngayong araw, merong iba na medyo critical sa mga Scorpio, kaya merong mga Scorpio na masaktan sa araw na ito dahil masasakit rin ang pananalita ng ibang tao. Yung iba naman, kailangan na bigyan pa ng mas mahabang oras at panahon ang kanilang sarili para mas maunawaan ninyo kung saan nanggagaling ang mga gusto ninyong gawin, kung ano ang mga values ninyo, o kung ano man ang issue ninyo sa buhay. Ngayong araw, mahalaga na isentro ninyo ang inyong sarili para mas malaman ninyo kung ano ang inyong prioridad, ano ang dapat unahin. At ngayong araw, kailangan rin na ikaw ay magkakaroon pa ng karagdagang pasensya kasi meron ring mga gulo sa araw na ito na pwede namang iwasan. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay 5, 9, 13, 17, 23 at 36.
Napakalakas ng impluwensya ng buwan sa iyong sektor ngayong araw, Sagittarius. Kaya ngayong araw, ma-enjoy ninyo ang inyong sarili, mas maunawaan ninyo kung ano ang mga problema, ano ang pangangailangan ng pamilya at kung ano ang mga dapat gawin. Lalo pa na sa araw na ito konektado ang enerhiya ng buwan sa enerhiya ng Mars, kung saan itutulak ka na gumawa ng aksyon, gumawa ng mga maayos na partnerships o kaya mga one-to-one connections. Sa araw na ito, marami rin sa mga Sagittarius malibang, mas maging happy kayo, magkaroon kayo ng suporta at tulong galing sa ibang tao. Maganda ang impluwensya ngayon ng ibang tao sa iyo kasi lalo kang mas magkaroon ng confidence at ngayong araw rin, ikaw ay, nako, malakas ang mga tentasyon sa araw na ito na maakit ka sa pagbili ng mga bagay na mamahalin. Kaya ngayong araw, bantayan lang na hindi ka magkaroon ng problema sa utang at kailangan ang adjustment pagdating sa mga gastusin kasi medyo weak ang mga Sagittarius. Marupok kayo sa inyong mga tentasyon ngayon pagdating sa mga usaping material dahil nauuna ang kagustuhan ninyo na pagbigyan yung mga taong mahal ninyo. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 1, 4, 7, 21, 23 at 44. Ngayong araw, merong mga tao na hindi makaunawa sa mga Capricorn. Pero maganda ang approach ng mga Capricorn ngayong araw pagdating sa problema. Madali lang kayong masaktan, maapektuhan sa kung ano ang mga sasabihin ng ibang tao. Pero maganda naman ang energy ninyo ngayong araw, maayos ang inyong kalusugan, maganda ang pagbigay ninyo ng pansin sa inyong mga pangangailangan. Maganda rin sa araw na ito ang pag-ibig ng mga Capricorn. Ang mga mag-asawa sa araw na ito ay maayos ang pag-uusap, ang mga single, ang mga walang sabit ay ma-enjoy rin ang kanilang sarili ngayong araw at mas epektibo ang mga approach ninyo sa araw na ito kasi wala kayong masyadong alalahanin. Malakas ang impluwensya ngayon ng buwan sa iyong tahanan at pamilya. At sa araw na ito, karamihan rin sa mga Capricorn, mahilig kayo na manatili sa mga bagay na familiar na. At ngayong araw, merong mga challenges at ito ay may kinalaman sa iyong mga concern sa future security. Maaari na may kinalaman ito sa pera, sa tahanan, at sa kung paano mo i-manage ng maayos ang iyong mga gastusin. Sa araw na ito, karamihan rin sa mga Capricorn, mas maging practical kayo. Hahanapin ninyo ang mga bagay na makatulong sa inyong mag-improve.
At yung mga tao na iba ang kanilang pananaw at paniniwala, ngayong araw marami kang madiskubre, Capricorn, na kayang-kaya mong maging independent. At mas maging malalim ang pag-unawa mo sa iyong pangangailangan at sa kung ano rin ang gusto mo galing sa ibang tao, lalo na sa pagkakaibigan. Maklaro mo sa araw na ito kung bakit mo nagustuhan ang taong ito at kung bakit ayaw mo sa ganitong klaseng tao. Ngayong araw, Capricorn, mas maging mature ang iyong mga choices at sa araw na ito, ikaw rin ay mabilis na tumalikod sa mga tao o kaya sitwasyon na hindi ka na masaya. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay 7, 12, 22, 25, 36 at 44. Mahilig mag-collaborate ang mga Aquarius sa araw na ito, makipagsundo kayo sa ibang tao, makipagtulungan at maganda ang pick-up ninyo ng mga impormasyon. Merong mga minor disappointments sa araw na ito at karamihan sa mga Aquarius ngayon, medyo mababa ang inyong physical energies kaya hindi kayo masyadong aktibo. At ngayong araw rin, merong ibang mga Aquarius nakakaroon ng problema sa kanilang katawan. Yung iba, mabilis mapagod. Yung iba naman, parang nagkakaroon kayo ng malakas na kagustuhang mag-ehersisyo pero wala kayong mahanap na panahon o kaya hindi ninyo magawa na magsimula ng magbawas ng timbang. Sa araw na ito, sensitibo ang mga Aquarius pero sympathetic kayo. Nakikinig kayo sa kung anuman yung mga problema ng ibang tao pero madali rin kayong maapektuhan na madali kayong masaktan, madali kayo na mapanghinaan ng loob kung anuman yung problema ng ibang tao. Kaya mahalagang balansihin sa araw na ito kung ano ang importante sa iyo. At ngayong araw, maayos naman ang suportang makuha mo sa iba. Ang mga single na Aquarius sa araw na ito, mahilig makipagkonekta, mas sociable kayo, nakikipag-network, nakikimingle kayo sa ibang tao. At maganda naman ang kabuuang enerhiya ng araw ngayon dahil maganda ang kasiyahan na maramdaman ng mga Aquarius sa araw na ito dahil sa mga positibong collaboration. At mapasama ka sa mga tao na pareho kayo ng plano, pareho kayo ng gusto sa buhay. Ang araw na ito ay hindi maganda para sa mga final decision kasi ngayong araw mabilis kang maapektuhan sa kung anuman yung mga pinagdadaanan ng ibang tao at yung mga impormasyon na iyong ma-pick up sa araw na ito ay maaari rin na hindi totoo.
Kaya ngayong araw temporary lamang ang mga energies. Kaya sa araw na ito, kung meron ka mang isang napakalaking desisyon na kailangan gawin, ipagpaliban mo muna kung pwede. At para mas makita mo ng maayos, mas makita mo ng malinaw sa mga susunod na araw kung ano ba talaga ang dapat gawin sa isang sitwasyon. Sa araw na ito, Aquarius, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay 3, 9, 25, 31, 42 at 43. Mataas ang emosyon ng mga Pisces sa araw na ito, kaya Pisces, huwag masyadong taasan ang mga ekspektasyon mo sa ibang tao dahil ma-frustrate ka lang. Kailangan mong mag-relax, kailangan makita ng maayos kung ano ang mga hadlang sa araw na ito dahil karamihan sa mga Pisces, masyadong stress, masyadong maraming iniisip, mga maliliit na bagay man yan para sa mga magulang o kaya sa kapatid, dami-dami ninyong mga kinukonsider. Ang problema ng mga Pisces sa araw na ito, ang pera. Napakabagal ng pasok ng pera, ang negosyo ay hindi masyadong profitable, maraming mga pinoproblemang bayarin, pero maganda naman ang pag-ibig sa araw na ito kasi full support ngayon ang iyong special someone. Kung ikaw naman ay walang special someone, solo ka sa buhay, wala kang asawa, wala ka ng asawa, o kaya wala ka pang boyfriend or girlfriend, malibang ka naman sa araw na ito. Ang dami-dami mo lang kasing iniisip, kaya ngayong araw, meron ring ibang tao ngayon na hindi ka pinagbibigyan ng atensyon, kaya nakakaroon rin ng tampo yung ibang mga Pisces. Pero mamayang hapon, magiging malakas ang impluwensya ng buwan at mas maging maayos ang mood mo lalo na sa bandang gabi. At papasok ang impluwensya ng Venus. Ang Venus, magdadala ito ng enerhiya ng pag-ibig, pagmamahal at kasiyahan. Kaya pagdating sa bandang gabi, mas maganda ang energy. At yung mga na-frustrate na Pisces, maaari rin na mas marisolba ninyo ang mga sitwasyon at magkaroon kayo ng mga bagong pananaw, maging paborable ang posisyon ninyo. Sa araw na ito, Pisces, ingatan ang pera. Problema ngayon talaga ang pananalapi at ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay 8, 17, 27, 28, 34 at 40. Abangan ang iyong kapalaran bukas.